What's up, neighbors?
Neighbors.
Malapit ka na mag 100K. Yung yan, konting steps na lang, andyan na.
Oo, chill lang. Oo.
Anong ginagawa na itong dalawa?
Si Biboy tsaka si SJ.
Kaya ko na nga ako.
Mahulog ka nga, wag na, Jerron, tulungan mo na.
Pag ikaw talaga dyan.
Tulungan mo na, Jerron. Mahulog yan eh.
What's up, neighbors? So yun, Kas, malapit ka na mag 100K. Yung ano ba, tamang ano-ano na lang yan.
Oo, chill lang.
Konting steps na lang, andyan na.
Oo.
Kaya yan, gustong-gusto kasi nila mapalayas yung ganggang na yan eh.
Oo. Bahala sila. Oo, pag nag 100K yun, layas na.
Matik yan.
Ano ba?
Wala,
Oh.
Anong ginagawa na itong dalawa?
Si Biboy tsaka si SJ.
Oh, alo.
Ba yun?
Alo.
Yung tsinelas, G.
Ha?
Yung tsinelas.
Chinelas?
Oh, hawakan ko nga.
Sige.
Ayun oh. Tulungan mo na.
Uy!
Ay, yung tsinelas oh. <laughs>
Uy, ano nangyari dyan?
Te, ano?
Ano? Ba't napunta dyan yung tsinelas niyo?
Ba't kasi, ba't nandiyan?
Alam mo, te, may pumunta dito. Mga, alam mo na, mga asungot. Hinagis yung tsinelas ni SJ dyan, oh.
Uy! Tinagis. Ba't tinagis? Oh, ako.
Uy, down, down, te.
Ako na.
Ako na!
Magpatulong ka na lang kaya kay Jerron.
Hindi ako na.
Oo nga.
Kaya ko na to.
Lo.
Hala, si Pride naman.
<laughs> Ito, kala mo talaga kaya eh, no? Abot
Oo nga.
Kaya ko talaga.
mo ba?
Oo. Umalis ka na dito. Kaya ko na to.
Hala, si Taray naman to.
Lo.
Ante, biglang bago mood mo pagdating ni Jerron, oh.
Oh, gina.
Ako na!
Lo.
Umalis ka na. Umalis na kayo dito. Ano bang ginagawa niyo dito?
Hindi, bibidyoan ko.
Bibidyoan. Ba't bibidyoan mo pa?
Siyempre.
Eh, ako na nga.
Ako na nga.
Bigay ko na ako.
Nagbablog kami, nasakto.
Kaya ko na to.
Ibigay mo na yun sa kanya.
Be, kaya ko to. Kaya ko to, be. Kaya ko na to.
Sige nga, sige nga.
Bala ko dun.
Oh, oh. Uy, uy. Sabi ko sa'yo.
Mahulog ka nga, wag na, Jerron,
Kaya ko na nga. Ako na nga.
Pag ikaw nahulog talaga dyan.
tulungan mo na. Tulungan mo na, Jerron. Mahulog yan eh.
Oh, sige, hintayin mo.
Gogi.
Ano ba kasi yun? Kaya ko na nga eh.
<laughs> Nahulog tuloy sa'yo.
Kaya, nahulog ka na nga eh. Ako na nga.
Ako na! O di kunin mo.
Ano kasi da?
Sige, kunin mo. O, kunin mo, kunin mo.
Hmm.
Kaya niya yan, tingnan mo.
Oh.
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 Papansin ka.
Bilis eh, pati malapit na.
Papansin ka.
Malapit na. Oh!
Uy, nakuha.
Ayan.
Diba?
Hey!
Oh.
Thank you.
Lo.
Uy, mag-thank you ka na maayos, te.
Thank you. Thank you nga.
Lo, thank you.
Thank you.
Tapos ganyan ka magano. Hindi man lang, dapat ano sa kalooban mo.
Thank you nga.
Kung saan ka na pupunta.
Wala, alis kami, kakain kami. Tara na, be.
Hello.
Thank you.
Uy, Jerron ah. Ang galing mo dun ah. Bye-bye, be.
Ayos din ah, yung galawan no, yung sinalo mo.
Ha?
Parang ganyan no.
Uy, uy, uy.
Tayo na, pag ako hindi mo sasaluin, sibakin kita eh.
Eh, eh.
Tayo na nito.
Pag dapat accurate ka, kahit pinsan mo, sasaluhin mo, puta, pag babae, nasalo mo agad, oh, ayan, oh.
Uy, uy.
Oh, di ba? <laughs> Okay ka din.
<laughs> Ay, ito.
Ang lupit nun, G.
Ah, wait lang.
Nasalo mo pa ng, ang bilis ng kamay mo.
Huh? Eh, kanina ko pa parang mahuhulog kasi kaya binantayan ko na na maayos.
Ayos. Ay na, yan na naman si Bullet, oh. Palyado talaga, oh.
Ano na naman?
Merienda dun, boss, oh.
Ay, merienda na naman.
Oh, ano kung may merienda dun? Ha?
Kain tayo.
Ina mo, eh.
Ay, ito pa. Sige na, pagod din ako eh.